Good morning. Ayan po si Mami Janet, nagpapa-Gcash. At hindi niya alam, guys. Oh, congratulations!
three hundred.
What?
three hundred ten lang.
<laughs> May iiga, okay. Ayan po. Tapos na.
Apa.
Uh, po, yan po ang ibigay ninyo dun sa inyong, para maklaim niya.
Para makuha ko salamat.
Mami, look at the computer!
Wow!
Congratulations!
Wow!
Kumain na po si Bobby at si Andres.
Pinakain ko na.
Congratulations!
Skip ko lang po.
<laughs>
Grabe, I'm qualified. Maraming maraming salamat po.
Yes. You are now, you are now, ang nakalagay, you are now a YouTube partner, Mami.
Wow! Grabe, it feels amazing.
Yes.
<laughs> Hindi ko akalain na.
Salamat po sa lahat. Okay, click mo na yung let's go.
<laughs> Let's go!
Yan, set up lang po ni Mami Janet.
Salamat po sa lahat ng nag-subscribe po sa aking YouTube channel, sa mga silent viewers, at pati na rin sa ating mga uh, sponsors and subscribers.
Yeah. Yes. At yes. Hindi silent viewer. <laughs> Yes.
Ay, sa mga hindi pa po nagsusubscribe, subscribe na po kayo.
Oh, why not? Di ba?
<laughs>
<laughs> Salamat po.
God bless you us all. At ito, get started na po tayo.
Yes.
Thank you, Lord.
Woohoo!
Thank you, Lord. Sa Lord ang pasasalamat. Sa Lord ang papuri.
Yes, of course. Thank you, Lord.
Papuri. At sa Kanya din binabalik ko lahat ng lahat ng ito.
Yes.
Grabe.
So, yun. Set up lang po.
Mm.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
So, ayan mga kapitik. Nandito po tayo. Sina Ate Nels, si Bossing. Dahil after nga doon sa nawawalang funds, no, na sahod, isang buwang sahod ni Ate Nels noong December, ay at nalaman natin nasa ibang account na, ay si Leia po ay gumawa na ng formal complaint letter na uh, letter na ang ang iyong sesendan ay
Account siya. Complaint letter. Uh, mag-send na po tayo sa main office ng Land Bank at isisisi natin ang Bangko Sentral.
main office ng Land Bank, Bangko Sentral. So, ang pangunahin, wala naman tayong pinagbibintangan, no? Ano, bahala na silang mag-imbestiga, no?
Opo, wala po. Ang sa atin ay maibalik.
Maibalik yung pera at managot ang dapat managot.
Oo, kasi meron tayong evidence sa pinanghahawakan dahil meron tayong swift message from Google.
Yes. Oo. Yes.
So, yung sinasabi kasi nila na Google error, ang burden of ano ay nasa Land Bank.
Oo.
They have to, nasa Land Bank na ma- ma-prove nila na talagang Finollow nila yung dumating sa kanilang communication from Google.
Google, oo. Oo. Yes.
So kung nagkamali si Google, ano yung sinunod nilang communication?
Oo. Yes.
So hanggat wala iyon, tayo ay mayroong pinangahawakan mula sa Google na Swift message na naka-detail doon na full name ni Ate Nels, account number ni Ate Nels. So imposibleng mamali ng pinag-sendan. Kaya ang atin lang nire-request dito, uh, nagko-complain tayo, at the same time nire-request natin na yung funds ay makredit na kay Ate Nels kasi rightfully hers yung amount na yon.
Yes. Yes.
At the same time, we are requesting na mag-conduct sila ng thorough investigation.
Yes. Dahil hindi yan pwedeng sorry, di ba?
Oo.
Nagkamali, wrong send.
Oo. At the same time, naglagay tayo ng timeline of events para alam, para maano din, nakailang balik na kasi eh, si Ate Nels doon.
Yan po ay mara- maraming nagsasabi na sinadya. Mm. So, iyon po.
Yun lang naman po.
Ah, mag-i-email na tayo ng formal complaint. Yan, para bahala na silang mag-imbestiga.
Complaint niya.
Makasuhan ang makakasuhan. Kung meron man, may matatanggal sa trabaho.
Kung meron man.
Kung may makukulong, ay wala po tayong masasabi doon.
Oo, sige. Ang nilagay naman natin dito ay ano, um, nagre-request nga tayo ng thorough investigation dahil we feel na this is something serious.
<laughs> Yes, yes.
Diba? Something serious. At ayaw natin na maulit pa ulit. Hindi lang kay Ate Nels, kundi sa iba pang mga account holders yung ganitong pangyayari.
Alam mo, a- alam mo, alam mo, Leia, marami nang nag-aano, nag-aabang dito sa vlog na ito, sa content ni Ate na sa nawawalang sahod.
Ano Sahod.
Kumbaga, marami nang nag-aabang. Para siyang series sa Netflix.
At mas, ang inaano natin dito is si bank. Kasi yun ang, si Ate Nelsie ay customer at kliyente nitong bangkong ito.
Yes. Na, ni Bangko. So, yun yung ating ni, inaano ngayon, kino-complain.
So bilang customer, meron siyang karapatan na mag-demand ng ganitong mga, oy teka, sagutin ninyo ako, mag-imbestiga kayo, bakit nangyari ito?
Yes. Mm-mm. Mm-mm. Bra.
Yung taon nang dumarating sa kanya sa account niya nang walang problema.
<laughs>
In fact, yung pinakahuli nga dumating na.
Ah.
So parang, bakit? <laughs> Di ba ganun?
So, so para po sa mga ngayon pa lang makakapanood ng series na ito, no?
Ayan. <laughs>
<laughs> Pwede mo bang basahin yung buod, yung timeline na lang? So, si Ate Nels po ay nawawala ng pera noong December, yung sahod niya ng buong December ay nawawala.
Okay lang kaya ito.
Pwede bang basahin yung timeline? Lahat po ay doc- well documented. Sige nga.
Opo, kung okay lang po naman.
Oo, sige, babasahin natin.
Ano.
Yung timeline.
Ah, okay.
Bukod dyan may email ka pa.
Opo.
Pero yung timeline lang yung babasahin mo.
Timeline.
Yung timeline lang.
Opo. So, January twenty-eight, my first visit to Land Bank Infanta. Ito po ay writing as if I am Ate Nels.
Ah, okay, okay, okay.
Ano, January twenty-eight, first visit to Land Bank Infanta to check my account balance, and I noticed that my YouTube earnings for the previous month had not yet been credited. I initially assumed there was just a processing delay.
Okay.
Wala pang worry.
Oo.
January thirty-one and February three, returned to Land Bank to check my balance again. Since there were still no changes, I started to feel concerned but remained hopeful that the delay was normal.
Okay.
Tapos nilagay natin dito, February five, ten, and twelve, si Ate Nels made multiple visits to Land Bank Infanta.
At dala-dala na niya rito yung kanyang Google AdSense payment receipt and requesting na siya ng assistance. And then the bank mentioned that they called Citibank.
Okey.
Yun ang naalalang sinabi sa kanya ni Ate Nels.
Oo.
They called Citibank but found no record of a pending transfer. Na yun naman ang sinasabi din niya sa vlog.
Okey. Oo, ano.
Wala daw pending transfer.
Okey.
Then on February ten, after presenting the payment receipt, ito may mga ano pang, baka na po na-withdraw nyo na. May mga ganong comment.
Mm, sabi ng ng Land Bank 'yan 'no?
Baka po na-withdraw nyo niya dahil lahat daw po ng mga, tinawag po kami sa Citibank, lahat po ay na-process na. So, kinlarify ni Ate Nels na wala pa siyang na-withdraw and they can easily verify doon, doon sa kanya. Kasi passbook siya eh, madali makita yung transaction history.
Mm, mm.
So, they can easily verify kung may na-withdraw siyang uh, uh, amount, which is wala. Dahil wala dumating, wala ring na-withdraw.
Okey.
February six, with the help of my sister, ako po iyon, I contacted Google AdSense and YouTube support to inquire about the payment.
Okey.
And then they confirmed that the transaction has been successfully processed and advised me to request SWIFT message to further uh, verification. February twelve, ito po yung nag-email na tayo sa Google support para mag-request ng SWIFT message. And mabilis silang mag-reply.
Okey.
February thirteen, we received an email from Google support and then nakalagay doon, they are confirming that the payment had been successfully processed on their end.
Nabigay agad.
And nag-provide sila ng SWIFT message which contained all the necessary details for my bank to trace the funds. At doon, sa, hindi tayo masyado, napa-research na nga ako noon eh, kung paano mag-decode ng SWIFT message.
Oo.
Nakalagay talaga doon, may Nelsie Villanueva Gloria. At yung last three numbers ng kanyang account.
Account.
So, na nakalagay doon, beneficiary, siya talaga.
Na dun pina pinadala, oo, na pin Oo.
So, walang ibang, nandun ang name niya, nandun ang account number niya.
Okey.
Yun, yun po ay galing sa Google. And they advise na ito ang i-present nyo sa bangko at matutulungan nila kayong matrace. Yun ang nakalagay sa email.
Yes.
So, February seventeen, pumunta ulit si Ate Nels to Land Bank Infanta. Binigay yung SWIFT message. And again, she was repeatedly told that there was no pending transfer dun sa kanyang account. Pero wala silang ginawang action. February twenty-four, bumalik si Ate Nels ng Infanta. Ina-expect niya sana pumasok kasabay ng kanyang uh, earnings for that for that
February.
Oo.
month, yung February, yun yung January earnings. So upon checking, ayun, nandun na nga yung huling sahod niya. At dahil doon, mas nagkaroon siya ng fear. Kasi ibig sabihin, kung pumasok na itong aking huling sahod, nawawala talaga yung previous kong sahod.
Oo. Yung previous. Okey.
So, February twenty-seven, together with my sister, ito po yung pumunta kami na na-vlog din ni Ate Nels.
Mhm.
Lahat ito'y documented, ano po.
Yes.
At naka-vlog din na we escalated the matter to the branch manager of Land, Land Bank Infanta, and despite presenting all supporting documents, they still could not locate the fund, and we were advised to check with Citibank. We requested the contact number. Humingi kami ng contact number kung saan yung appropriate agency or office that, that could assist us, but they did not provide any. Wala pong naibigay sa aming contact number or email.
March twelve, with the help of my sister-in-law, ito po ay si Sis Janet na yung tumutulong.
Oo.
Dahil ako doon ay wala. Para ako uh, busy na, busy na ako during this time.
Oh, busy ka na, busy ka na. Saktong dating naman ni Janet.
Sa to, sabi ko rin kay Ate Nels, dahil nga ang ano nun ay tawagan, si sis, kayo po ni Sis Janet ang nag-a-advise na tawagan nyo na lang, tawagan nyo na lang.
Oo. Oo.
Sabi ko, Ate Nels, padating dito si Sis Janet ng weekend. Pa, pag nandito po siya ay tawagan po ninyo.
Yes, yes.
Ayan. So with the help of my sister-in-law, we escalated the issue to Land Bank's main office. Ayan, ito na nga. Nag-ano na sila.
Main office, 'no?
Opo. Pero ito actually medyo may shortcut na tayo kasi nakadalawang tawag, ilang tawag pa sila eh.
Mm.
Ang inano na natin ito, itong pinakang huli na nilang tawag na they called uh, Land Bank's customer service hotline.
May tatlong tawag na iyan.
Mm.
Hindi na natin isinama yung, oo,
Nakatatlong tawag. Pwede pa lang i-ano natin doon na nakatatlong tawag pa.
Oo.
ang tatlong tawag.
The representative asked if a report had been filed by Land Bank Infanta regarding my mis- regarding Ate Nels' missing funds, pero walang report na ginawa. So that same day, uh, Ate Nels and Sis Janet, they sent a formal email doon sa pinrovide na email sa kanila. And then they uh, mentioned na ito, yung kung ano yung issue, in-acknowledge din naman agad nung main, tama, Sis Janet. They acknowledged receipt and forwarded it to the concern, to the concerned branch. Then, uh, Ate Nels received an email from Land Bank Infanta. They are now requesting for a copy of the transaction reference number and screenshots of Google's confirmation email. The next day, March thirteen, ay si Ate Nels sumagot agad kas- kasama si Janet. Inattach na nila yung Swift message, transaction reference number, and Google's confirmation. But later that day, they received a notification from Land Bank Infanta na meron na daw update. So, asaya natin. Oh, uy, may update na.
Bigla, oo.
Ito na yon. But upon arriving at the branch, I was informed that my payment was mistakenly credited to a different account belonging to Jan. Iba na.
Mm, oo.
Nasa ganitong na kay kaninong tao.
Kay
I claimed that this was due to an error on Google's part, which I strongly disputed, since Google had provided clear documentation proving the payment was sent to my correct payment account. Kasi may ebidensya tayo, may proof na pinapakita si Google.
Yes, oo.
When we requested the fund reversal, we were denied and told once again that it was Google's error despite the evidence that we presented.
Google's error.
We demanded a written report from the bank regarding their findings and actions taken, but they refused, stating again that this was Google's error and they could not do anything about it.
Puro Yeah.
So, kaya po doon, after the timelines given this detailed timeline of events, I, Nelsie Villanueva Gloria, will be filing, uh, formally filing a complaint against Land Bank for the mishandling of my Google AdSense payment.
Yes. La yes.
Yun. Kasi karapatan din yan bilang customer na para maliwanagan.
Mm.
Dahil ang ano nun, magkakaroon ka na ng takot Nawala na yung trust and confidence mo sa Land Bank.
Yes.
Paano kung mangyari ulit ito?
At hindi lang sa'yo.
At hindi lang sa'yo.
Na ikaw vlogger nagawa nila. Eh, paano yung ibang mga walang, walang bibig para magsalita?
Oo.
Yung, di ba? Yung mga kababayan natin na ganito.
So, di ba parang ba't ito?
Buti tayo, mayroon tayong Leia.
Nakaka, ano lang, di ba?
Mayroon tayong Leia, mayroon tayong Janet, mayroon tayong
Paano, paano yun?
Wait ah.
mga Beck. <laughs> Oh nga, sorry, sorry.
<laughs> Hindi pa nagalaw ito ha, hindi pa nagalaw.
Oh, sorry. Ah, hindi pa nagala.
Tahimik ano.
Nakikinig, kumbaga nag-o-observe lang.
Kumbaga may, ito, ito, ata, ito ang ating spokesperson pag talagang kailangan
Reserve, yeah, reserve. Oh, reserve na.
Oh, yung spelling baka may mali.
spokesperson. Spokes, spokes, oo.
<laughs>
Kanina tinatanong ako ni Becky, ano ate? Ah, ay, ay, wag wag muna.
Yeah, yan yung spokesperson. Oo.
So, yun po guys, yung naging buod ng pangyayari, yung binasa ni Leia.
Ano lang naman. Yun, yan po. So, pin,
Pero bukod pa doon yung email na kung paano tayo nag, uh, formal ano, email na.
di ba, babasahin mo pa lang parang na-stress ka na kasi yung ilang, ang, ang tagal na, ano.
Yes, pabalik-balik. Opo. So, wag muna tayong manghusga. Wag muna tayong mag-conclude.
Apo.
Hayaan nating mag-imbestiga.
Ang sa atin lang naman ay nagre-request tayo na
Then, yes, so,
Request, oo.
mag-imbe-, mag-imbestiga sila.
alam mo, si Lord, iba yung paraan niya para um, may mail, may gustong mensahe si Lord dito na hindi ko alam. So, uh, let's see how, kung anong mangyayari.
Yun po.
Yan.
At saka ito pati, inilalaban lang natin yung tama.
At praying na, oo, hindi naman tayo,
Wala, oo, dahil yun naman pinagpagudan ni ate, ni Kuya
Oo. Sabi ko
oo, hindi naman tayo
Emil.
Karapatan
nga ay,
dito.
pati talaga niya.
Yes, yes.
oo. Saka nilagay ko dito na this experience has been extremely frustrating. It caused me so much stress and
Nakaka-stress naman
Yes.
inconvenience. Na
talaga.
Oo, aba.
sobrang na-stress naman talaga.
At saka
Dumat...
Hindi lang, parang,
nadadamay tayo. Minsan nga napap...
Ilang banig ng paracetamol ang binili kay Mother.
Hindi totoo, minsan Kuya White, kumbaga as a family member,
Pati si Idroy gusto ng patigilin. Aba,
oo.
minsan napapanaginipan ko na, siyempre parang dala-dala mo nakikita mo sa ating nurse
ito. Oo.
Parang gusto natin ng vlogging banding eh, kaya
ganayon.
Tapos ay ito rin, pag, pag wala akong time, ay ako'y nagre-research.
lang inaalala natin sa atin Nels.
Online, ako'y
Oo.
Oo.
nagbabasa. Ganon din si Sis Janet.
Ako yung na, ako
Oo.
Kasi nagsisearch ako kapag kung anong nangyari doon sa iba, di ba?
na-stress dahil,
My, my, my fund, fund transfer was
Kailan ba na tayo nasa
and
missing.
inyo po at Ate Lea?
Kuya White, as just what,
Search, search ka.
Ate Lea, kailan ba na tayo nagbanding doon?
Oh.
Kain muna.
Sa inyo? Sa halip na tayo nagbabanding na, todo research pa
Ah.
Oo,
rin.
Oo.
nagre-research kami.
Naisingit pa natin yun. At least talagang pa,
Oo.
Ganon ang support.
concern tayo talaga kay Ate Nels.
So, yun po. Kami naman po hindi naghahabol sa hindi
Oo.
Oo.
And just what I have said,
namin, sa hindi ni Ate Nels, ano.
Yes.
we support her without expecting in return.
Oo, <laughs> oo naman, di ba
Di ba?
Oh, di ba?
gawin lo?
<laughs> Oo.
<laughs> Kumbaga may bahala na si Ate Nels kung manlilibre.
Ah, then, ang nilag-, ang nilagay ko po dito sa letter I, I formally demand the return of my money through fund reversal as this is hard-earned and rightfully mine.
Yes.
Kasi kinukuha lang naman natin, kasi kay Ate Nels na pera to.
Oo.
Aba, oo.
Yes.
Yun.
Tapos bahala na silang magkaso dun sa mga karapat-dapat ma 'Di ba ga?
Kung Depende sa kanilang magiging investigation.
Mm.
Ang sabi naman natin, kung talaga pong, sabi nga po naman natin, Kuya White, kung talagang ang nagkamali ay yung sender, oo, nagkamali yung sender at sinasabi nila ang ka- nagkamali pa rin ay Google, then dapat may proof sila na finalo lang namin ito yung na-receive namin na communication from Google or kung ano ma, payment advice man tawag doon, wala kasi tayo sa, may term sila doon.
Kasi hindi naman yun basta ganun lang. Honest mistake, oo. Mm. Yes. Yes. Oo, yung parang credit memo, yung parang gano'n, oo.
Oo, na parang ito, gano'n, na, at kaya kung ano yung nandito, yun ay in-enter namin. And yun, di ba?
Yes. Kailangan din nilang kumbaga sa side nila patunayan nila, "Ay hindi kami 'to."
Kailangan nila. Oo. At at the same time, kung maki, kung mabigay nila yun, at least mai-forward natin sa Google na ito kayo po pala ang nagkamali para po next time po, ito po ang tamang, oh, parang ganun.
Oo. Yes. Yes. So gano'n, oo.
Which is parang yun nga, medyo highly unlikely dahil na-receive na ulit ni Ate Nels yung kanyang ano.
Yung January biglang pumasok, yung December ang nawawala.
May, may, yung, parang
So parang para ka itong one in a million, para kang tumaya sa lotto na napakabihirang mangyari, ito. 'Yan, so yun po.
saka sila ay ano, uh, parang high-tech sila eh. May, sa dinami-dami ng pinapadala nila, ang Google AdSense, ang daming may account, di ba?
Mm, at saka ang tinataka ko, ito naman po for personal ano ko na lang, simula pa lang na nagreklamo kayo, kahit pala hindi mo ibigay yung pangalan ni Ate Nels, kahit hindi mo ibigay yung kanyang account number, ibigay mo lang yung amount at i- i-search nila, makikita na nila kung kanino pumasok.
Oh. Mm. Ay lalo na meron na tayong pinanghawakang reference number.
Oo, na swift code.
Dapat yung Swift message, nandun yung reference number, makikita.
Sabi nila madaling matrace yan.
Kahit nga daw po pala,
Kahit amount lang, madaling matrace yan. Bakit ngayon lang nila na-trace? Ay, sorry, nandito pala sa isa, nagkamali. Diba? So, bah- bahala na,
na ang sabi ay January,
Pwede agad nila makita, ay, wait lang po, meron may pumasok dito.
bahala na mag-imbestiga po ang main. Pina-final na yung i-email natin, naka-ready na, ready to send.
Ready to send.
ready to click send.
And magpi-pray muna tayo para, yan, we are guided ni Lord sa ating mga hakbang.
Yes, oh God. Hallelujah. Sige po, tayo manalangin. We can utter special prayer then. Hallelujah, Jesus, oh God. Lord, maraming maraming salamat sa araw na ito. Uh, that finally we have um, may mga kasagutan na po, Panginoon, sa aming mga paulit-ulit na pagpa-follow up regarding the missing funds of Ate. Uh, salamat, Panginoon, sa mga taong ginagamit mo at patuloy mong ginagamit para magkaroon ng clarification, O God. Lord, uh, nagpapakumbaba kami ngayong hapon at humihingi ng kapatawaran, O God, sa aming mga pagkukulang o pagkakasala, mga sinadya man namin o hindi sinadya. And uh, humihingi po kami ng guidance sa iyo, Panginoon, na kami ay iyong samahan and ma-point kami dun sa mga tamang tao na pwede pong makatulong sa amin. Uh, we pray na ito pong email na ito ay magbukas at masend uh, lamang, O God, uh, So, uh, at, at makatulong, Panginoon, para maka-get ahead kami to the bottom of this. We pray for your divine uh, protection, for your wisdom, for knowledge, understanding, O God. And we pray uh, na bigyan mo nga po kami, Panginoon, ng kalakasan ng loob, katatagan ang aming mga spirit, O God, even though uh, we are down, we are uh, we felt uh, betrayed, O God, but uh, Lord, continue to guide us, continue to protect us. And bigyan mo nga po, Panginoon, ng clarity ang aming mga clouded minds. Hallelujah, Jesus. At patuloy ka po namin ina-acknowledge sa aming kalagitnaan ang iyong mayamang, ang, ang banal na espiritu lamang ang patuloy naming maranasan, O God. At maraming maraming salamat, O God, sa lahat ng taong tumutulong sa amin, sa buhay ni Sis Leia. Patuloy mo siyang bigyan ng kalakasan. At sa buhay ni Ate Nels and Bossing, I pray, uh, Lord, na bigyan mo sila ng katatagan ng loob. Hindi madali itong kanilang pinagdadaanan, pero alam namin na kakayanan nila ito pag, um, dahil kasama namin kayo. You are, you are ahead of us, you are behind us. Hindi man po namin alam, Lord, kung bakit ito nangyari at uh, medyo malayong isipin, O God, but give us the, the spirit, the strong spirit, Panginoon, uh, na, na malampasan po namin ito, Panginoon. At kami, Panginoon, ay patuloy na umaasa sa iyo lamang. Hallelujah, Jesus. Maraming salamat. We bless your name and we pray uh, for your continued uh, guidance to up, upon our family. Amen and amen. Hallelujah, Jesus. Sige, we can, ano, we can, kung may mga prayer kayo kay Ate Nels o ano, you can, ano, Sis Leia.
Yes, Lord, we pray that you will continue to strengthen Ate Nels and Kuya Emil's faith, O God, and also strengthen their physical bodies, their mental health, O God, at yung um, their hearts, O God, and may you protect them, O God, from any evil, from any harm, uh, from any evil eye, any evil plans lurking, O God.
Hallelujah, Jesus. Yes. Yes, oh God. Yes. In Jesus. Yes, oh God. Hallelujah. Yes, oh God, the works of the enemies in Jesus'
Um, yes, O God, and we pray po sa inyong patuloy na paggabay sa kanilang pamilya at sa aming buong pamilya, O God, so that lahat ng aming mga gagawin, lahat ng mga steps, ng mga hakbang na aming um, isasagawa magmula ngayong araw ay naaayon po sa inyong kalooban.
Amen.
And ang aming pong tanging hiling, Panginoon, ay patuloy niyo po kaming gamitin upang maging instrument of your love, of your joy, of your mercy, and your grace to other people, O God.
Yes, oh God. In Jesus'
And we continue to praise you and thank you, Lord, in spite of all the challenges that we are facing. O God, thank you so much, O Lord, for your continuous blessings, for your continuous um, guidance and mercy and grace for every one of us.
grace.
And as we send this email, O God, we pray for those who will be reading this email, O God, also to be given wisdom para alam nila kung paano po iha-handle at yung kanilang gagawing aksyon ay tama rin, makatarungan at naaayon din po sa inyong kalooban.
Yes. Yes, oh God. In line. Yes, oh God. Hallelujah. Amen. In Jesus' name.
Okay, amen. So, isesend na po ni Leah sa ating
Send na po natin. I-C C ko sa, sa sarili ko para yung di ko kasi hindi kita.
ang ating formal complaint
Para pag nag-reply agad ay
sa main branch ng Land Bank.
so
Nakasisi po dito ang
sinisi natin sa Bangko Sentral para mas bigyan nila talaga ng pansin.
Bangko Sentral ng Pilipinas. Yes. Yun naman ay as uh, ano rin, payo din ng ating mga
Maraming nag-advise,
Marami
subscribers.
opo, na
Yes.
nag-advise, yes.
para daw mas pansinin talaga at bigyan ng aksyon.
Na mm.
So, ready?
Yan. <laughs> So, send.
And send.
Yes, send na po.
Send!
So, ayan.
Na, send na.
In Jesus' name.
And we, ang gagawin natin ngayon ay maghintay kung ano yung kanilang magiging reply.
Mm, kung ano yung
At least sa reply nila, sasabihin nila kung ano ang kailangan natin gawin.
mga kailangan pa, yes.
Kung may hihingin sila sa ating mga additional documentations, or opo, or kung halimbawa, kung bago isagawa yung nire-request nating fund reversal ay may form na mga kailangan, mga ganun ba?
Mm, naka-ready naman tayo. Oo.
So at least from here po, yun na, mag, ang gagawin talaga natin ngayon is to wait for their reply.
Yes. Yan. So, yun.
Praying na may reply agad.
Sana may reply agad.
Salamat po sa inyong mga payo, sa mga nagpapalakas ng loob din ni Ate Nels.
Yes, sa mga tumatawag kay Ate Nels.
Yan. Binabasa namin lahat ang inyong mga comment. <laughs> Yan. Salamat po sa inyo.
May automatic reply na.
Yes.
Ano po?
May nag-reply na raw.
Automatic reply.
Yun daw ay automatic reply.
Ah, from Bangko Sentral.
Automatic reply ito.
Oh,
<laughs> This is a system-generated confirmation of the receipt of your email. Ibig sabihin, pumasok sa Bangko Sentral.
oo.
Yan.
Yan. Pumasok ka agad sa Bangko Sentral.
May automatic reply na po galing sa Bangko Sentral.
Pinapansin talaga nila. Bangko Sentral. Ano lang naman ito?
Yun ay computer generated na may pumasok sa kanilang email.
Computer generated.
So, yun guys.
Okay, tingnan lang po natin. Uy, ganyan din.
Ay, ito.
Maraming mga ano lang to.
Customer
Ayan. Meron na rin sa customer care ng Land Bank at saka sa Consumer Affairs.
Consumer Affairs. Ay, ito pala talaga.
Ah, ito na pala oh. We confirm receipt. Ito yung mga automatic na ano. Tingnan nga natin. Ah, sa Bangko Sentral.
If you have new complaints, ito pala yun.
Mm-mm. Kaya lang ito, sis, ay complaints siya ay dun sa mga products or services ng Bangko Sentral.
Ay,
Hintayin na lang muna din natin. Saka tayo, tingnan natin talaga ito
Oo, na mabasa talaga nila.
mm.
kapag may complaint na dito.
Whatever you have learned or received, or heard from me, or seen in me, put it into practice, and the God of peace will be with you. Philippians four to nine N I V.